Melted sugar. Okay? Ayun ata ang English nun, melted sugar. Ito yung tatlong itlog ni Mike. Yan. Gagamit tayo ng tatlong itlog ni Mike. Okay? And coconut, te, mochiko. Tatlong itlog. Tatlong itlog ni Mike. Tapos, isang anuhan na lang. Condensed milk. Pagsama-samahin ang pare-pareho. Simutin ng maigi. Tapos, batihin natin. Sama-samahin na yan para mabilis, no? Sama-sama. Sangkap ng gluten. Ayan. Haluin natin. Then, salain natin. Second batch. This is my jumbo steamer. Yan. Yung isa doon sa ilalim. The other one is over there and this one too. Yay! Tapos tusukin natin ng kung luto na siya. Aray ko. Tuyo, luto na siya. Pwede na. Pwede na siyang tirahin. Ay, parang siyang malungkot na leche plan, ano? <laughs> Tikman natin. Oh, masarap-sarap siya. Diba? Masarap-sarap siya. Parang siyang bibingka. Tama lang yung tamis niya.